Sige.
Romel Galindo.
Representing
Representing Iloilo.
Iloilo.
Ako si Toto. Hi girls, gulat kayo, no? Franz Akimanduber, representing Valenzuela City.
Okay,
Catherine Egler, 21, representing Santa Ana, Manila.
and of course,
I'm Chris Joseph Ramos Almazar, representing Santa Rosa, Laguna.
okay, lalaktaw tayo. Lalaktaw. Okay.
I am John Paul Duray of Olongapo City.
And?
Ruel Mendoza po, from Caloocan City.
And?
Marcus Paulo Uriel, 70 years old, Mr. Pogi with Jack.
Okay, and Mr. Pogi, walang iba kundi si...
John Agricola, representing Binangonan Rizal.
Halika rito, Mr. Pogi. Sino sinabi mong kamukha mo sa Mr. Pogi?
Siya ba yun?
Sino sinabi mo?
Jake Vargas.
Jake Vargas!
Jake Vargas!
For the first time, makikita Jake Vargas ng Eat Bulaga at Jake Vargas ng Walang Tulugan sa Puso Network.
Tingnan natin.
Dito ka, Jake. Jake, ito na.
Wow.
Oo nga.
Ngayon,
Face to face. The two Jake Vargas. <laughs> Okay, Jake, ang kakambal mo. Okay, magkabayan kayo dalawa.
Tama yan.
Alright? Ano masasabi mo?
Wow, grabe.
Oh.
Hindi ko na-expect na ganito.
Ha? Talaga?
Oh.
Okay, congratulations to everybody. At mabuti na lang mayroong isang Eat Bulaga ng Take, Mr. Tobiera and Tita Malu Bazar, na ginagawa nila ito para makatulong din sa kabataan, para hindi kayo malulong sa masamang bisyo itong pagkakataon na binibigay sa inyo.
Totoo yan.
Okay?
Totoo yan, Kuya Germs.
At pinapangako ko, anytime na gusto nyo ng suporta ang Walang Tulugan, you are always welcome sa Walang Tulugan. Okay? Okay. Ano nararamdaman ngayon ng Mr. Pogi for this year?
Sobrang saya po. Hindi ko talaga maipaliwanag yung nararamdaman ko.
You never expected, because only a few weeks ago, alam mo na, nagkita rin tayo, di ba?
As a winner, ano? Ano ang dapat gampanan ng Mr. Pogi?
Siguro dapat ano, yung mga projects na halimbawa na darating, dapat maano niya, magawa niya ng tama.
Oo. At ano dapat ugaliin ng isang Mr. Pogi?
Dapat maging mabait, maging masunurin.
Oo. At ano ang gusto mangyari ni Mr. Pogi sa kanyang karir?
Maging successful.
Ano gusto mo pasukin? Pagkanta, pagsayaw, pag-arte, lahat na yan magagampanan mo?
Lahat na po. Kaya po yan, kaya po yan.
Kaya mo, ha?
Kaya, kaya.
Jake talaga.
Eh kayo, kaya niyo lahat din yan?
Kaya kayo, kaya mo? Kaya mo rin?
Kayo na! Kaya nyo!
Kaya?
Okay. Ito na. Ito na, ha? Huwag na huwag niyong makalimutan ang pagtanaw ng utang na loob sa Eat Bulaga. Malaki ang naitulong sa inyo at kayo ngayon ay mga personalidad sa telebisyon. Simula pa lamang yan, pero alam ko ang Take ay merong project para sa inyo lahat, para sa inyong future. Kaya, be professional sa hanap buhay sa showbiz. Okay? Congratulations again.
Thank you.
And thank you sa inyong choreographer. Sino choreographer nyo?
Sino yung choreographer niyo?
Ha?
Baka meron kayo gusto pasalamatan.
Oo. Ha? Dennis, thank you very much. Ha?
Thank you.
Thank you. And salamat sa inyong regalo sa akin na yung partisipasyon nyo sa aking birthday. Hindi ko ito makakalimutan.
May papasalamatan pa sila kay Germs at sino pa?
Pero, oh, sige, sige, sasabihin nyo na.
I want to say hi to my family. First time kong batiin kayo sa TV kahit ngayon lang ulit. <laughs>
Okay, babalik pa kayo dito sa walang tulugan, ha? Meron pa kayo isang number para itong month na ito ng October. Okay, so, ano pa hinihintay natin? Tawagin na natin lahat.
Yes, ang ating mga barkada dito sa Walang Tulugan na palaki na palaki with the Mr.
At sana, at sana si, ano, Mega at saka Charles Susuyo.
Pogi Cast. Ano kayong dalawa?
Birthday, Kuya Jer.
Tita Aster.
Kayo kumakanyan, huwag niyong sabihin pinalitan niyo ang laman yan, ha?
Teacher, hindi.
Ako, speaking yan ng Kuya Jer.
Tatamaan kayo sa akin pag pinalitan niyo ang laman yan, ha?
Para sa inyo to, Kuya Jer.
Kailangan daw punitin eh, Kuya Germs.
Oo, okay, sir. Huwag mong pakialaman ako pupunit.
Oo, kailangan punitin.
Ni Kuya Jer.
Ano yung mic mo, Kuya Germs?
Dami naman tape, eh.
Swear.
Oo, bilis. Wasakin mo, Kuya Germs.
Ayan, Kuya Ayan na.
Oh, ano pa ba ginagawa ko?
Yes, Kuya Germs. Oo, alam ko gusto mo magbukas ang regalo mo eh.
Parang ayaw pa buksan.
Hindi.
Oo nga, Kuya Jer. Kuya Jer, nakita mo to?
Oo, ito daw. Ayan. Bibili daw ni Bal yan. Hoy.
Mga galing ni Val.
Ibal daw ang regalo. Hoy, tanggalin nyo naman ito. Yan. Kuya Germs, gusto-gusto mo daw ito. Ito ang marka mo. Hoy, ano yan? Hindi. Ano ba yan, Kuya Germs?
Ako, parang ilaw. Ha?
Uy!
Wow!
Murano yan, Kuya Germs.
Ah, alam ko na kung ano ang panggamit ko.
Candelabra.
Pangpukpok.
<laughs> White shirt.
Kuya
O, yung isa yan.
Jer.
Ayan.
Yan!
O, yung isa. O, yung isa.
Trophy mo yan.
Okay.
Tama-tama.
Hey!
Sir, happy birthday!
Ah, ah,
Every year. Every year, walang mintis. Sir, kanina pinapanood ko kayo dun sa loob ng studio.
oh.
Nakikita ko yung mga bagong sisikat mga artista talaga.
Mga anak-anak ako.
Dahil sa mga programa tinataguyod.
Anak, kamusta ka na?
Mabuti naman po,
Okay.
Ay, well, God is always there, ano?
Awa ng Diyos.
Hindi yan natutulog. At alam ko na yung pagganap mo ay ginagampanan mo ng husto at naniniwala ako ang pagtitiwala sa iyo ng sambayanan ay nariyan. Okay?
Kaya niyo po sa pagbubutihan ko,
Huwag mo lang kalimutan lahat ng assignment sa iyo. Okay?
huwag po kayo pabayaan.
Patunayan mo lahat.
And the Nine and the Stewart and the Project sa LA.
Oo.
Oo.
At mga bisitahin ko mga stewards sa November, first week of November.
They wish you luck, ha? And John,
Talaga, no?
punta ka doon, ha?
Ano po tayo, awardee po tayo sa Amerika sa November 9.
Wow!
Wow!
Congratulations na kagad.
Para po sa inyo at sa mga tagalungsod ng Maynila. We were one of those awardee for best in public service for 2000.
Wow! Yan yung yearly, ano, awarding sa Los Angeles.
Wow! Ay, patunay na yan, patunay na yan, ano?
Awa ng Diyos.
Now, ibig ko lang malaman, kailan ang balik mo? December 1st ba? Nandito ka?
Opo, nandito po.
Dahil Godfather ka na naman sa Walk of Fame Philippines, ha?
Saglit lang po ako. Opo, opo.
Na tinatanong ka sa akin ni Ma'am Alice Eduardo, magiging escort ko ba ulit
Every year.
Alam mo, Kuya
dito?
Opo.
Germs, yan ang magandang ugali ni Isko, giving back, na talagang sinusuportahan mo ng tatay mo ngayon at mga project niya.
<laughs> Nakikita kami man. Kagabi lang, napanaginipan ko pa yung Metropolitan Theater. Ha?
<laughs> Dapat lang matuloy na, no?
<laughs> Nananaginip ako kagabi.
At saka,
Sana someday, para na sa ganun, maibalik naman natin yung binigay sa ating kasiyahan sa mga lolo't lola natin.